Humanda ka sa akin, lalaki ka. Sa dami ng kakabitan mo, asawa ko pa.
Ay, kalbo!
Nya. Ang lakas ng loob mong mga bet. Supot ka naman.
Uy, hindi ah. Kala mo lang yun.
Ikaw ba lalaki ng asawa ko?
Hindi kuya ah. Borders lang po ako dito.
Mm. Sorry. Sige, pagpatuloy mo na yan. Happy New Year.
Hmm? Happy New Year. Inistorbo mo nga ako eh. Wow!
Asan ba yung walang yang yun? Siguro nandito yun.
Ay! Gwapo ah. Ah!
Ano ba itong napasukan ko? Mental ba to?
Halika, halika.
Hmm, huwag ka lalapit, huwag ka lalapit.
Tinamaan mo ako ah. <laughs>
O ang isang katulad mo ay di na dapat pang pakawalan. Alam mo bang pag naging tayo, hinding hindi na kita bibitawan, aalagaan.